Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino Baitang Pito. O kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang tekstong impormasyonal. Tara, simulan na natin.
Tekstong impormasyonal. Ano ang tekstong impormasyonal? O ang tinatawag ding impormatibo? Ang mga sumusunod ay halimbawa at kahulugan. Ang tekstong impormasyonal o tinatawag ding impormatibo ay isang uri ng teksto na may layuning magbigay ng mahalagang impormasyon o kaalaman sa mga mambabasa. Ito ay karaniwang ginagamit sa larangan ng pag-aaral, pamamahayag, at iba pang akademikong konteksto.
Sa pamamagitan ng tekstong impormatibo, malawakang nailalathala ang mga datos, pagsusuri, pangyayari, at iba pang mahalagang impormasyon na maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga mambabasa. Halimbawa ng tekstong impormasyonal o ang tinatawag ding impormatibo. Mga balita. Ang mga balita ay naglalaman ng mga kasalukuyang pangyayari at impormasyon sa lipunan, pampolitika, pang-ekonomiya, at iba pang larangan. Ang mga ito ay sumusunod sa pamantayang pagsulat ng mga balita na naglalaman ng mga mahalagang datos at impormasyon. Edukasyonal na aklat. Ang mga aklat na may temang pang-edukasyon ay isang halimbawa rin ng tekstong impormatibo.
Ito ay naglalaman ng malalim na kaalaman sa iba't ibang disiplina tulad ng agham, kasaysayan, matematika, at iba pa. Ang mga aklat na ito ay may layuning maghatid ng impormasyon at kaisipan sa mga mambabasa. Ikatlo, sulating pampaaralan. Ang mga sulatin na ginagamit sa mga paaralan at institusyong pang-edukasyon ay karaniwang tekstong impormatibo. Ito ay maaaring mga sanaysay, talumpati, pagsusuri at iba pa. Ang mga ito ay naglalaman ng mga datos at impormasyon na may layuning magbahagi ng kaalaman at pag-unawa sa mga mambabasa. Pang-apat, mga pamphlet o brochures. Ang mga pamphlet at brochures ay mga patalastas na naglalaman ng impormasyon tungkol sa mga produkto, serbisyo, at iba pang mga gawain. Ang mga ito ay madalas na makikita sa mga ospital, mga tanggapan ng pamahalaan, at iba pang mga pampublikong lugar. Ang layunin ng mga ito ay magbigay ng mga mahalagang detalye sa mga mambabasa. Online na mga artikulo. Sa kasalukuyang panahon ng digitalisasyon, marami ng tekstong impormatibo na matatagpuan online. Ang mga artikulong ito ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa iba't ibang mga paksa tulad ng kalusugan, pagluluto, teknolohiya, at iba pa. Ang mga ito ay malawakang binabasa ng mga tao sa pamamagitan ng mga website, blog, at online publications. Sa pagbuo ng isang tekstong impormatibo, mahalagang isama ang sumusunod na mga elemento. Una na dito ay ang pamagat. Ang pamagat ng tekstong impormatibo ay dapat maging tuwiran at naglalaman ng pangunahing deta- ideya o paksa ng teksto.
Ito ay naglalayong hikayatin ang mga mambabasa na magpatuloy sa pagbabasa. Ang sumunod ay ang introduksyon. Ang introduksyon ng tekstong impormatibo ay naglalaman ng pambungad na mga pangungusap o talata na nagpapakilala sa paksa o issue na tatalakayin. Dito rin inilalatag ang layunin ng teksto at kung ano ang maaasahang impormasyon mula sa pagbabasa. Katawan. Ang katawan ng teksto ay naglalaman ng malalalim na pagsusuri, mga datos, halimbawa at iba pang impormasyon na susuporta sa pangunahing ideya o paksa ng teksto. Ang mga impormasyong ito ay dapat ayusin ng maayos at magkaroon ng malinaw na pagkakasunod-sunod. Konklusyon. Sa bahagi ng konklusyon, nagbibigay ng pagsusuri o pagbubuod sa mga mahalagang punto na inilalahad sa katawan ng teksto. Dito rin maaaring magbigay ng pahayag o panawagan na may kaugnayan sa paksa o issue. Sanggunian. Kung ang tekstong impormatibo ay nagtataglay ng mga pinagkunan o pag-aaral, mahalaga na isama ang listahan ng mga sanggunian o bibliograpiya. Ito ay nagpapakita ng pagiging mapagkakatiwalaan at nagbibigay ng pagkakataon sa mga mambabasa na magpatuloy sa paghahanap ng karagdagang impormasyon. Pangwakas, ang tekstong impormatibo ay isang mahalagang uri ng teksto na naglalayong maghatid ng kaalaman at impormasyon sa mga mambabasa. Sa pangwakas na bahagi, inaasahang mababatid ng nagsasaliksik ang mga pakinabang sa pagpapalaganap ng mga datos, pagsusuri at impormasyon na maaaring makatulong sa pag-unlad ng kaalaman at pagpapalawak ng pang-unawa ng mga tao sa iba't ibang larangan. Ito ang pinaghanguan ng lahat ng impormasyon na aking inilahad at ibinag- binahagi sa inyo.
Ayan! Binabati kita dahil natapos na nating basahin at unawain ang paksa tungkol sa tekstong impormasyonal. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong na rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? Ikomento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ia-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!